Hindi nga, isko rin ang palayo niya.
Opo, Francisco po.
Kaya nga ho kayo gustong-gusto kong nung pampanahon ni Mayor Lim, gusto ko na kayo ako, hindi ko kayo mahuli-huli masyado.
Oo. Oo.
Masyado kayong popular eh.
Para pala ako. Oo.
Solo-solo mo ngayon, Nanay Lily.
Ano, madulas.
Oo, masyado kayong popular.
Parang palos. Oo.
Ah.
Eh, pero ngayon, nasolo mo na ako.
Oo, <laughs> so, nasuro ko na kayo.
<laughs>
Kaming dalawa, oo, sige.
Si Nanay Lily.
Oh, ito.
Picture daw Picture daw talaga si Nanay.
Eh, kayo na ang humawak nito. Bibigay ko na sa kanila.
Oo, kasi kanina sa kanila.
Oo. Oo. Basta bumili ka ng bagong duster. Di ba? Bagong damit.
Hindi ko na ho kailangan bago.
Eh, bakit? May manliligaw ka pa ba?
Eh, dito na nga naman ako sa bahay.
Ay, hindi. Lalabas-labas ka.
Hindi naman ako makikipag-party.
Eh, pwede mo na i-party yung pamilya mo.
Oo.
Pwede.
Basta nandun kayo.
No, <laughs> talagang gusto niya ako kasama.
Pag wala kayo, ayoko ng party.
No, di ba? Busy-busy ako kakaano. Higop ng kanal.
Kaya salamat naman, no, nabigyan niyo ko ng pagkakataon kahit kayo busy-busy.
No, ang daming ba? Pa-picture tayo.
Nice, smile, smile.
Oh, smile pa.
Smile, smile!
Nanay, smile.
Nanay!
Yay!
Ang ganda ng kanyang smile.
Nako, ipapa-frame to.
Ganda ng smile ni Nanay.
<laughs> Papa-frame namin yan.
Saya ni Nanay.
Nagpabili na ako ng Ensure. O, para sa lahat ng mga senior.
Oo.
Malapit na yan, siguro.
Nakatanggap na ho ako noon, ah.
Hindi, uulitin ko.
Ah.
Siguro mga ilang linggo na lang. Alam mo naman, medyo matagal lang.
Nakatanggap na rin ako ng binigay niya ng ano.
Oo.
Oo.
At birthday cake.
Wala.
Wala ka ng birthday cake na tatanggap na. Ibabalik ko na yun.
Wow!
Tapos sa Pasko, may regalo ka pa.
Wow! Ay, nakakarami ka na.
Aabangan mo yun.
Anong regalo niyo?
Meron ako. Di ba may binibigay ako taon-taon? Ay, ito.
Ay, nako, salamat.
Diploma. Sana hindi ka kaagad graduate. <laughs> Ay, hindi.
Wow!
Oh, tingnan mo.
Wow. Wow.
Ayan, tingnan niyo kami.
Oo.
Yan, nanay. Smile, nanay. Yay! Wow.
Malakas pa siya. Hindi
Malakas pa yan.
Malakas pa po.
Mm.
Naliligo pa po siya mag-isa.
Boss.
Tuhod lang po ang problema ni Nanay.
Smile na smile.
Smile.
Ay, masayang masaya.
Yay!
Oh.
Siyempre.